Kung ikaw ay mahigit 60, ito ay maaaring isa sa pinakamahalagang mga video na mapapanood mo sa taong ito. Ang ilang mga gulay na mukhang perpektong malusog ay maaaring tahimik na nakakasama sa iyong katawan. Maaari nilang pahinain ang iyong immune system at pabilisin ang panghihina ng utak. Unti-unti nilang sinisira ang kalamnan sa binti at inilalagay ka sa mas mataas na panganib ng pagkahulog. Ito ay nananatiling pangunahing sanhi ng mga nakamamatay na pinsala sa mga matatanda. Oo, narinig mo ng tama, ang ilang mga gulay ay maaaring sumisira sa iyong kakayahang kumilos nang hindi mo man ito agarang napapansin. At hindi ito isang taktika ng pananakot. Ito ang katotohanan at palihim na nangyayari. Ang mga natuklasang ito ay sinusuportahan ng matibay na agham, kabilang ang malawakang pag-aaral na nailathala sa Journal of Gerontology. Sinundan ng mga mananaliksik ang 10,000 matatanda at natuklasan ang nakakagulat na ugnayan sa pagitan ng mga gulay at isang matinding pagbagsak sa pisikal na function. Nakapagpababa ito sa kalusugan ng mga daluyan ng dugo at kahit sa pag-alaala. Karamihan sa mga tao ay walang kaalam-alam na kumakain sila ng mga tinatawag na malulusog na gulay araw-araw. Hindi nila alam na maaari silang mag-trigger ng pamamaga, makapinsala sa maliliit na daluyan ng dugo sa mga binti, at makapagpahina ng kakayahang maglakad sa paglipas ng panahon. Hindi ito iyong kasalanan. Ang mga nakatagong panganib na ito ay bihirang umabot sa mga ulo ng balita. Sa videong ito, madidiskubre mo ang tatlong gulay na dapat mong kainin upang suportahan ang kalinawan ng isip, lakas ng immune system, at malakas na mga binti. Mayroon ding tatlong gulay na dapat mong iwasan kung gusto mong manatiling aktibo at malusog. Manatili hanggang dulo dahil ibabahagi ko ang isang tanyag na gulay na maaaring sumira sa iyong kalusugan ng mga binti. Kung mahalaga sa iyo ang iyong katawan at hinaharap, pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications upang hindi ma-miss ang mga scientifically backed tips. Nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited ka matuto ngayon o i-type ang 0 kung nag-aalinlangan ka. Ang iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Simulan natin ang tatlong pinakamainam na gulay para sa mga nakatatanda sa kanilang dieta. Unang-una, ang mga karot, kadalasang hindi pinahahalagahan, ay puno ng mga benepisyo. Lalo na para sa mga nasa 60 pataas, sila ay hindi lamang malutong snacks, kundi mga tagapagtanggol ng iyong kalayaan at kasiyahan.
Ang mga karot ay puno ng mga nutrition na makatutulong sa iyong haba ng buhay. Nakakatulong din ito sa kakayahang manatiling mobile at makipag-ugnayan sa mahal mo sa buhay. Isa sa pinakamalaking benepisyo ng mga karot ay ang mas matalas na paningin dahil sa beta-carotene na nagiging vitamin A. Ang vitamin A ay kinakailangan ng iyong mga mata. Kapag matatag ang iyong paningin, tumataas ang iyong kumpiyansa. Maaari mong tamasahin ang mga detalye sa ngiti ng iyong apo, magmaneho, at maglakad sa mga pook ng walang pag-aalinlangan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang dieta na mayaman sa beta-carotene ay maaaring magpabagal ng macular degeneration. Ito ay pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin sa mga edad 60 pataas. Ang mga karot ay may mga antioxidant na nagpoprotekta sa iyong mga ugat. Kaya't mas mabilis ang mga signal mula sa utak patungo sa katawan. Ang koordinasyon na ito ay tumutulong na mapanatili ang iyong balanse. Nakatutulong din ito upang manatiling nakatayo ng mas matagal. Ang lakas na walang koordinasyon ay nagdudulot ng aksidente. Ang mga karot ay nakakatulong sa iyong pisikal na paggalaw at sensory na komunikasyon para manatiling matalas. Sa pagpapatuloy ng ating video, pag-uusapan natin ang spinach. Ito ay nararapat sa iyong kusina hindi lang dahil ito ay berde, kundi dahil ito ay tumutulong sa iyong katawan na manatiling matalas at malakas. Ang spinach ay namumukod tangi dahil sa natural na nitrates na nagpapabuti sa daloy ng dugo. Mahalaga ito dahil sa bawat dekadang lumilipas, bumabagal ang sirkulasyon at reflexes. Kapag regular itong kinakain, pinapakain mo ang katawan ng mga nutrition upang manatiling alerto at mobile. Ang spinach ay may mga benepisyo sa kognitibo dahil ito ay mayaman sa lutein at folate, mga nutrient na nauugnay sa kalinawan ng isip. Ang lutein ay tumutulong na mapanatili ang talas ng isip at nagproprotekta sa paningin mula sa panganib ng macular degeneration. Ang mabuting paningin ay nagbibigay sa iyo ng kumpiyansa sa mga pang-araw-araw mong gawain at pangangailangan. Ang paraan ng pagluluto sa spinach ay mahalaga sa pag-absorb ng nutrients. Ang light sautéing na may olive oil ay nagpapanatili ng mga nutrients nito. Ito rin ay banayad sa digestion.
Maaari ring isama ang sariwang spinach sa smoothie, basta't huwag itong labis na lutuin. Ang mataas na init ay sumisira sa mga nutrients at alisin ang mga benepisyo. Ang spinach ay nagbibigay ng enerhiya at pampalinaw sa paningin. Ito ay higit pa sa isang gulay. Ito ay pinapataas ang kalidad ng inyong buhay. Ang spinach ay tumutulong upang mapanatili ang iyong talas at kakayahan sa pakikipag-ugnayan sa mundo. Ang broccoli naman ang pag-usapan natin. Ito ay isang makapangyarihang gulay na tumutulong upang mapanatili kang malakas at mentally sharp sa pagtanda. Ang broccoli ay humuhusay sa mga sistemang nagpapanatili sa iyong paggalaw at naiimpluwensyahan ang kalinawan ng isip araw-araw. Nagbibigay ito ng proteksyon sa mga matatanda, lalo na sa mga higit sa 60, habang sinusuportahan ang kanilang mga daluyan ng dugo, utak at kasukasuan. Ang sulforaphane, isang compound na nakalaban sa pamamaga, ay nag-neutralize ng pinsala sa puso at buto. Bukod dito, naglalaman ito ng bitamina K, calcium, at antioxidants na nagpapalakas ng bone density at nagpapanatili ng flexibility sa mga ugat. Ang broccoli ay nagpapabuti sa sirkulasyon, mahalaga para sa mga may diabetes o issue sa presyon ng dugo. Mas mahusay na steam ito upang mapanatili ang sustansya at madaling pagtunaw na nagbibigay sa iyong katawan ng access sa mga proteksyon. At kung patuloy kang nanonood sa video na ito, mangyaring magkomento ng numero 1 sa ibaba. Nakakatulong ito sa amin na malaman na ikaw ay nakikibahagi at handa na para sa susunod na bahagi, kung saan susubukan natin ang isa pang berdeng gulay na sumusuporta sa iyong puso at nagpapanatili ng lakas ng iyong mga kalamnan. Ngayon, narito ang twist. Hindi lahat ng gulay ay pare-pareho. Habang ang spinach at broccoli ay tumutulong, ang ibang gulay ay tahimik na nagdadala ng pinsala. Sa isang sandali, ibubunyag namin ang mga gulay na hindi nakabubuti sa iyong kalusugan. Isa na rito ang mga patatas. Ang mga ito ay nagbibigay ng init at kaginhawaan. Ngunit kung ikaw ay lampas sa 60, ito ay maaaring hindi na angkop sa inyong kalusugan. Mabilis silang nagiging simpleng asukal. Mabilis nitong pinatataas ang asukal sa dugo na nagiging sanhi ng mga panganib sa iyong katawan.
Ang sobrang asukal ay nagiging sanhi ng pamamaga sa mga daluyan ng dugo. Ito ay nagpapahina sa daloy ng dugo na kinakailangan ng iyong utak, puso, mga binti at mga paa. Sa mga taong higit sa 60, ang pinsala ay mas matindi. Ito ay dahil mas mahina ang sirkulasyon. Ang pagbawas ng daloy ng dugo ay maaaring magpabagal ng paggaling. Maaari rin itong magdulot ng paghina ng pandama na nagdudulot ng panganib sa mga simpleng paggalaw. Ang mga patatas ay mataas sa glycemic index. Ito ay nagdudulot ng arteriosclerosis na nagpapahirap sa puso na mag-pump ng dugo. Nagiging sanhi ito ng malamig na mga paa. Ang patatas ay maaaring magdulot ng pagkasira ng iyong balanse at paghina ng mga binti. Ang pamamaga at mahina na sirkulasyon ay nagpapababa ng lakas ng kalamnan at nagpapataas ng pagkakataon ng pagkahulog na sanhi ng pinsala pagkatapos ng 60. Ang mga ulam na patatas na may mantikilya o sobrang asin ay nagpapalala sa mga kondisyon at maaaring magpataas ng presyon ng dugo at baguhin ang mga antas ng asukal sa dugo na humahadlang sa mas malusog na layon. Sa nutritional value, ang mga puting patatas ay kulang sa antioxidants at vitamins, habang ang mga sweet potatoes at carrots ay puno ng mga ito at nakatutulong sa paningin, pag-andar ng utak, at kalusugan ng immune system. Ang pagbawas sa puting patatas ay hindi nangangahulugang kailangan mong isuko ang iyong mga paboritong pagkain. May mga mas magagandang alternatibo. Kung ikaw ay higit sa 60, ang talong na yon ay maaaring nagtatrabaho laban sa iyo. Ang talong ay naglalaman ng solanin, isang kemikal na nagsisilbing natural na depensa ng halaman na maaaring magdulot ng mababang antas ng pamamaga sa iyong katawan, lalo na sa mga kasukasuan at kalamnan. Kung ang iyong mga tuhod ay pakiramdam na matigas sa umaga, ang solanin ay maaaring magdagdag ng apoy sa mga taong may arthritis at maaaring magdulot ng sakit ng nerbiyos. Ang pamamaga sa iyong mga binti ay nagpapabagal sa daloy ng dugo, nagpapahirap sa pag-akyat ng baitang, at unti-unting sumisira sa iyong paggalaw. Habang patuloy mong kinakain ang talong, ang epekto nito ay nagiging mas kapansin-pansin, na nagiging sanhi ng pagkabukod sa sarili at pagbawas ng iyong kalayaan.
Ang solanin ay nananatiling aktibo kahit na hindi ito hilaw, at habang napapagod ang iyong mga kasukasuan, mas kaunting espasyo ang mayroon ka para sa anumang nagdudulot ng pamamaga. Mayroon kang mas magandang mga opsyon na sumusuporta sa iyong balanse. At ang iyong mga pagkain ay dapat maging bahagi ng solusyon. Ang susi ay ang kaalaman kung ano ang dapat iwasan. Ang talong ay nararapat sa listahang iyon, lalo na kung ikaw ay nasa edad 60 o higit pa. Ang tolerance ng iyong katawan ay nagbabago. Isang gulay na tila walang pinsala noong iyong mga 30 ay maaaring unti-unting makasira sa iyong kalusugan ng mga kasukasuan. Maaaring hindi mo mapansin ang pinsala agad. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang banayad na reaksyon ay maaaring lumala pa. Ngayon, pag-isipan ang berdeng bell pepper. Mukhang malinis at kulay, ngunit may mas malalim na epekto. Ang gulay na ito ay maaaring makasagabal sa iyong paggalaw at sirkulasyon dahil sa mga lectins, mga natural na protina ng halaman na kumakapit sa lining ng bituka, na nagiging sanhi ng problema sa pagtunaw at pagsipsip ng mga nutrisyon. Kapag ang mga lectin mula sa berdeng bell pepper ay pumasok, nahihirapan ang katawan na labanan ito, nagreresulta sa talamak na mababang antas ng pamamaga na tumatarget sa mga kasukasuan at daluyan ng dugo. Maaaring hindi maramdaman ang matinding sakit. Ngunit magising ka na may mga masikip na bukong-bukong at pangangalay ng mga daliri sa paa. Ang mga babalang ito ay madalas na hindi napapansin. Ngunit sa paglipas ng panahon, kumakalat ang pamamaga at humihina ang daloy ng dugo. Ito'y sumisira sa balanse at ang simpleng paglalakad ay nagiging mahirap, na nagiging sanhi ng panganib ng pagkahulog, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa mga pagkaing hindi angkop sa iyong dieta. Karamihan sa mga tao ay nagdadagdag ng berdeng bell pepper para sa kulay o crunch. Naniniwala silang matalinong pagpili, ngunit para sa marami, lalo na sa mga lampas sa 60, maaaring maging kabiguan ito sa halip na makatulong sa kalusugan. Maraming pumipili ng berdeng peppers dahil sa mas murang presyo at madaling makuha. Gayunpaman, kulang sila sa proteksyon kumpara sa hinog na mga pulang, kahel at dilaw na bell peppers.
Ang mga berdeng peppers ay hindi sapat sa antioxidant. Mas kaunting nutrients ang nakukuha habang nag-e-expose sa inflammatory compounds na nagiging sanhi ng higit pang inflammation. Kahit na ang pagluluto ay makakatulong sa pagtanggal ng lectins, hindi nito lubusang inaalis ang panganib. Para sa mga may arthritis o iba pang issue sa kalusugan, ang berdeng bell pepper ay maaaring magdagdag ng pasanin. Kaya't ang pagtanggal sa kanila mula sa dieta ay matalino. Maraming mas mahusay na opsyon ang sumusuporta sa enerhiya at kalusugan nang hindi nag-trigger ng kakulangan sa ginhawa. Ang susi ay ang pagtutok, hindi lamang sa kung ano ang dapat idagdag, kundi pati na rin sa kung ano ang dapat iwanan. Minsan ang pinakamakapangyarihang desisyon ay hindi tungkol sa superfood. Ito ay tungkol sa pag-iwas sa tahimik na panggugulo. Sa pagputol ng mga gulay na nagpapasama, lumikha ka ng espasyo para sa mga gulay na nagpapatibay. Ang pagpili na iyon ay tumutulong sa iyo na manatiling malakas. Tinatangkilik nito ang isang maliwanag na isipan. Pinoprotektahan mo ang iyong kalayaan at kapayapaan ng isip, isang kagat sa isang pagkakataon. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mag-like, ibahagi ito, at mag-subscribe para sa higit pang simpleng payo sa kalusugan. Tuloy lang, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo.